Nag-iisang syudad sa Pilipinas na may pitong lawa na gawa ng kalikasan at kilala bilang the City of Seven Lakes. Lake Sampaloc is a volcanic crater lake in Laguna, the island of Luzon. It is the largest of the seven lakes in San Pablo.
Ito ang pinagmamalaking lawa sa siyudad ng San Pablo sa lalawigan ng Laguna. Ito ay nabuo mula sa Mount Banahaw at bulubundukin ng Malepunyo, isa sa aktibong bulkan. Pinaniniwalaan din na isa sa mga bunganga ng bulkan ng San Cristobal ang Sampaloc Lake.
Ang Sampaloc Lake ay may lawak na sukat na one point two kilometers na may lalim na twenty-seven meters at may three point two circumference. Ang kabuhayan ng mga tao dito na malapit sa lawa ay pangingisda. Isa sa mga nakukuha nila ang naglalakihang tilapia, bighead carp, ayungin, dalag at hito. Isama mo na rin ang hipon.
Sir, nakakatulong talaga ito ng malaki sa akin, itong sa lake. Kasi dito naman lahat kinukuha yung aming pang-araw-araw, yung maintenance ng aking magulang, tapos yung mga bata, mga pag-aaral nila, dyan nakukuha. Kami yung nagpapalaki ng tilapia, tapos pagka yung malaki na, i-harvest, tapos yung tubo, yun yung pinagkukuha namin. Pagdating sa itsura ng lake, mas okay ngayon. Kasi dati palibot to ng bahay, mas marami nagko-contribute ng dumi, yung kasi mga pinaglinisan nila ng kung ano-ano, mga sabon, detergent, diyan lahat sa tubig. Ngayon, nawala na yung mga bahay, mas gumanda yung quality pati ng tubig. Mas malinis siya ngayon.
Sa mga panahon na to, bibihira na natin masaksihan ang ganda ng gawa ng kalikasan. Malamig, sariwang hangin na animoy malaparaisong biyaya ng may kapal. Bagamat darating ang araw na ang maaliwalas sa lugar na ito ay mawawala dahil sa aktibong bulkan na sa panahon na ito natatamasa natin ang malaparaisong ganda ng Sampaloc Lake. Bilang isang responsableng biyahero, isa tayo sa mga may malaking responsibilidad na mas pagandahin at alagaan ang lugar na ito. Mas marami pa sana ang makakasaksi sa ganda ng Sampaloc Lake. Makakaasa kayo na isa ako na si Loki Moto na mangangalaga ng ganda ng Pilipinas.